Wow.
Wow.
Mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Uh, may nag-comment po kasi dun sa video ko na i-update natin yung uh, nilagyan natin ng triple fourteen saka urea. Yung ganito. Yung kalbong-kalbo ba, eleven days ngayon, na nilagyan natin ng urea para magkadahon. Itong urea Viking, ito yon. Ito yung triple fourteen na nilagay ko. Ito siya. Yan. Ah, hindi ko matandaan yung pangalan, basta nandun naka-comment siya doon. Ah, one day na ngayon. <clears throat> Kahapon siya nag-comment. Ah, gusto niya makita yung update nung ah, nilagyan natin ng ganito. Yung bang walang kadahon-dahon na kalbong-kalbo, di ba? Matapos mamulaklak na kalbo, nilagyan natin ng urea para ah, dumami yung usbong at mamulaklak na rin. Nilagyan natin ng triple fourteen. Ito yung puno niya. Ito siya. Mapapansin nyo, ito din yung sa kanya dito. Mapapansin nyo, ito na siya ngayon sa taas. Ito na. Ayan na. May mga dahon na.
Wow!
Makita niyo yung mga dahon na yan. Oh. At namumulaklak na rin. Ayan. May mga dahon-dahon na siya. Dati siya, ganito siya. Yung loob na ito, yung kalbong-kalbo, ganitong ganito. Eh dito, dami ng usbong na rin. Ayan, nakita niya. Ayan, oh, ang daming usbong. Oh. Namumulaklak na rin. Ayan, oh, may mga bulaklak na. Ito yung mga bulaklak na unti-unti nasa dulo na mapapansin nyo dati na may mga bulaklak sa dulo. Dito sa dulo ng walang kadahon-dahon. Ito na siya. Kumapal na siya. Oh. Lumaki na. Ah, eleven days pa lang. Dati ganito siya, oh, yung sanga na to, oh.
Wow!
Ganyan, oh. Makita nyo ito, may usbong na rin ito. Ayun, may usbong na rin. Oh, ayan, oh, may mga dahon na, di ba? eleven days pa lang yan.
Nice.
Kaya yan, sa loob ng twenty hanggang twenty-five days, ah, balik na sa dati. Ah, di ba? Dami ng dahon, oh. Dati walang wala ito. Makita nyo yung video ko na eleven days ngayon. Oh, ayan, oh. May bulaklak na, oh, di ba? Ang bilis. Oh, ayan, napatunayan ko sa inyo na napaka-click yung nilagay natin ng urea.
Nice.
Effective talaga.
Ayan, balik natin sa puno. Para mapansin niyo yung puno niya. Ito yung may ganito. Oh. Ito yung pot niya. Oh, ayan. Ah, hindi po ba? Pila lang tayo. Ito na oh. Pili niyo may dahon na oh. Oh, dati walang kadahon-dahon yan. Dati dito, ganito dito, ganito lahat oh. Yan oh. Meron pa rin dyan na konti na hindi nagdahon. Pero nakita ninyo na nagdahon siya, namulaklak na rin. Ito oh. Ibaba uli natin para makita ninyo yung puno niya. Ay siya ito. Ayan. Ito yung pot niya. Oh, di ba? Loob ng twenty hanggang twenty-five days, ganito na yan. Ganun tayo maging karami ang magiging bulaklak niya. Oh, di ba? Ito yung isa ipinakita niyo ko dati sa inyo na nag-uumpisa pa lang naman mulaklak. Ito. Ngayon, ganito na karami ang bulaklak niya. Oh, ito. Dito tayo nag-video noon eh, dito. Dito sa gawin na to. Oh, makita niyo, ang daming bulaklak ko. Ah, open na open na siya. Ito. Pero hindi yan ang ibibideo ko sa inyo ngayon. Ang ibibideo ko ngayon sa inyo, yung Citra. Alam niyo yung Citra India na ginarap ko dati. Napakaganda palang paggrapan yung Citra India. Ah, kasi malakas lumaki ang puno noon. Eh di, siyempre pagka na-direct sa lupa, ah, mapakabilis lumaki. Kaya nung lumaki, ang ginawa ko, pinutol ko, pinagrapan ko. Siya ko ipapakita sa inyo ngayon. Ah, ito yung puno ng Citra India. Ah, ito, may ginarap ako sa puno. Ayan o. Dati. Dito. Ah, lipstick nga nalagay dito, di ba? Ang ganda oh. Ito yung pinakapuno niya, hindi ko na rin tinanggal, nagtira din ako. Ito yung Citra. Hmm, yan oh. Ah, ito, ah, magic ice cream, namumulaklak na rin. Ito naman yung Ginda Yellow. Makita niyo, napakaganda oh. Ah, di ba? Ayun palang Citra na malakas lumaki na yan. Pag na-direct sa lupa, sandali niyo lang hintayin. Ah, pwede natin paggrapan. Ay, ito pa, merong blueberry pa oh. Ayan oh. Oh. Ipakita ko sa inyo ito. Dati itong sanga na to, original na Citra India ito. Ip- <coughs> Excuse me po. Ipinaikot ko dito. Nakikita nyo din sa video nito dati na yung Citra pwedeng paggrapan. Ah, pwede pala, ipinaikot ko dyan. Ito, may bulaklak na rin siya oh. O yan, Citra India, di ba? Ayan ang original niya. Ah, di ba? Maganda. Kailangan nalagyan ko siya sa puno. Dinireman ko dati pero nung namumulaklak na, na nanghinayang akong triman kaya medyo magbababa. Ayan, ang ganda ng mga bulaklak. Oh.
Diba? Ganda. Lalo itong Jinda Yellow, oh. Ito kasi yung ano, itong blueberry na ito, talagang ano ito, dwarf. Ah, napakaliit ang dahon niya, variegated. Pero kung mamulaklak, sobrang ganda, di ba? Makita niyo, oh. Oh. Ayan, pinaka-main yan, Citra. Ito siya. Kasi iba-iba ang bulaklak na Citra eh. Mamaya, iba na naman ang kulay niya. Ayan. Makita yung Citra dito, iba din, oh. Isang puno lang, ayan, oh. May batik siya dyan. Ah, buko pa lang kasi. Ayan, oh. Pag nag-open yan, iba na yan. Ito naman lipstick. Ako minsan, ah, white siya. Meron siyang mga halo na white na ganyan. Pero karamihan ganito. Ah, lalo pagka tag-araw na, ganyan ang kaganda ang bulaklak niya. Ang lipstick. Diba? Napakabilis sa amin ito, lipstick na to. Dito na lang ang video ko, na i-update ko kayo pagkaraan yung Citra na ipakita ko sa inyo. Yung ginarap ko dati, pinakita ko na rin sa inyo yon. Ah, di ba magandang yung paggrapan? Kasi yung mga Citra, malakas lumaki yung mga puno niya. Ah, pwede nating paggrapan. Kaya ah, sulit na alagaan, di ba? Saka yung bulaklak niya, ah, maganda. Napansin niyo ito? Yung palang opal flame. Tingnan niyo opal flame, ano? Napakaganda palang haluan ng ano, Nescafe. Tingnan niyo, oh. Ang lamig sa mata, oh. Oh, may red at one. Yung Nescafe pala, pagka na-trim mo din ng husto, hindi ba yan ay mahahaba yung mga sanga niya? Na-trim nyo ng husto, napakaganda. Kagaya dito, ito ngayon palang nagbubuko. Oh, di ba? At yun, yung opal flame ko, sobrang ganda, oh. Pinakita ko sa inyo, kukunti pa ang bulaklak niya nung nakaraang video ko no eleven days. Ah, di ba? Oh, hanggang dito na lang ang video ko ito. Sana yung nag-comment sa akin, hindi ko kasi binalikan eh. Nakita ko lang yung pangalan. Pasensya ka na, hindi ko mabanggit yung pangalan mo. Uh, shout out na rin sa'yo yung nag-comment na gustong pa-update yung nilagyan ko ng urea saka triple fourteen. Ah, maraming maraming salamat sa patuloy na panonood niyo ng video ko. At yung mga datihan, salamat, salamat, maraming maraming salamat sa inyo. Yung mga baguhan naman, pag nagustuhan niyo yung video ko ito, please like, share, and subscribe. Ah, pakihit na rin yung notification bell para yung mga susunod ko pang video mapanood niyo. Bye-bye.